Magandang umaga po mga kapamilya. Ako po si Bro Ernald. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. May ilan sa atin ang nahihiyang magdasal at lumapit sa Diyos sapagkat sila raw po ay labis na makasalanan. Ang tanong ko naman po, sino po ba naman sa atin ang walang kasalanan, ang ubod ng buti at talaga nga namang karapat-dapat na humarap sa ating Diyos na kabanal-banalan? Tila wala ata sa atin ang hindi nagkakasala kahit na paminsan-minsan lang. Lahat po tayo ay nagkakamalit, nagkakasala. Ang ilan ay mas madalas kaysa kung minsan. Subalit hindi ito dahilan upang hindi na tayo makalapit sa ating Panginoon upang manalangin. Bagkus, ito po ang dahilan upang tayo dapat lalong dumulog sa Diyos na mahabagin. Ang pagmamahal ng Panginoon ay walang sinlawak. Anumang uri at bigat ng ating kasalanan ay hindi makasasapat upang mapigilan ang pagdaloy ng kanyang pag-ibig at kapatawaran sa ating buhay. Bagamat kailanmay hindi tayo lubusang magiging karapat-dapat na magpatuloy sa ating Panginoon, huwag naman sana nating ipagkait na tayo'y kanyang patuloy na amuin at mahalin. Hangad ng Panginoon na tayo'y kanyang makasama. Dumulog tayo sa Kanya at magpakumbaba. Humingi ng kapatawaran at hayaang mapuspos ng kanyang walang kapalit na biyaya. Pagpalain nawa tayo ng ating mapagmahal na Diyos, ngayon at magpakailanman, siya nawa.